Hello, Marites people of the world and the universe. Ayan, espesyal na naman ang araw na to dahil masarap at syempre masustansya ang ating lulutuin na ibabahagi na ulam. Syempre, excited na ang mga Marites dyan sa baba dahil napaka-basic at napakasimple lang ang mga ingredients. At alam ko na alam na alam mo to dahil nasikat na sikat ito na ulam o salita. Ito ay tinatawag natin na POQUI POQUI. Ayan, bigla kang natawa at muntikan ka nang mabilaukan nung marinig mo ang word na yan. Pero hindi yan masamang salita. Ipag-iisip mo lang ang nagiging green-minded. Ayan, pero napaka-wholesome ang pagkain na ito. Kaya at napakasimple rin yung paggawa. Kaya umpisahan na natin. Siyempre, igigisa lang natin ang lahat ng ating mga ingredients. Napakasimple lang yan, napaka-basic. Kaya ano pa ang dapat natin gawin? Siyempre, magbibigay na lang tayo ng trivia sa ating mga ingredients. At dahil talong ang una natin at pinaka main ingredients natin dito, ibibigyan natin ng pansin yan at bibigyan natin ng trivia. Speaking of talong, ayan, sa panahon ni Mang Kanor, syempre, sikat na sikat yan. Speaking of talong, ang talong sa panahon ni Mang Kanor, ito ay ang isang bagay na pinipisil-pisil at hinihimas-himas. Sana all, pinipisil-pisil at hinihimas-himas. Lalong-lalo na yung mga Team 69ers dyan na puro nguso at vital statistic, marites na marites. Ito ang pangunahin nilang pinagkakaabalahan kapag wala silang mga trabaho. Ito yung kanilang ginagawang relaxing at meditation na syempre hinihimas-himas at pinipisil-pisil. Syempre pinangungunahan niya ng mga marites sa 69ers na si Pirky F. Ayan na mahilig syempre manghimas, mahilig mag-massage-massage dyan ng talong. At syempre sinusundan niya ni Little Flop, ni Eric Kids Story at ni Viva Mascarados. At syempre kasama rin niya lagi si Jomisil Vlog. Yan, nandyan din si Marjo Mix TV, si GT Vlog. At syempre nandyan din si Rizkiao at si Debris Dabab. At syempre nandyan din lagi ang malapit ng mag-thunders ay mapabilang sa Mamasang Thunders na may backpack na arenola. Walang iba kundi Josepina Adame Ayan, sila yung mga nasa 69ers na pangunahin nilang syempre pang-massage at pang-relaxing na ginagawa ay ang talong. Syempre dahil napakasustansya ang talong at bukod sa mahaba ito na favorite ng mga Team 69ers ay nare-relax sila kapag nakikita nilang mahaba at syempre pag hinihimas-himas at hinahawak-hawakan. Alam nyo na yon. So, syempre, alam ko naman na malikhain ang iyong pag-iisip kaya nasa sa iyo na yan kung ano yung mga tumatakbo sa iyong pag-iisip kapag naiisip mo yung mahabang talong na hinihimas-himas at syempre hinahawak-hawakan pang relax. Dumako naman tayo syempre sa pangalawang ingredients na pinakita natin at walang iba kundi ang kamatis. Ayan, speaking of kamatis, ay makinig ka mabuti. Sa panahon ni Mang Kanor, ang kamatis ay ang paboritong hawakan at syempre paboritong silipin ng mga Marites na Thunders, Mamasang Thunders. Bakit? Syempre, dahil ito yung paborito nila lagi na tinitignan kapag merong bagong, alam mo na yan. Syempre, sinasabi nila na nangangamatis kaya gustong-gusto nilang tignan dahil colorful, kulay pink, at syempre mamula-mula ang kanilang tinitignan. Ay nako, itong dalawang marites na yan, syempre walang iba kundi si Mama Sang Thunders, the Survivor Grandma na laging may backpack na arenola. Ayan, at syempre ang Mama Sang Thunders na si Ate Mabuhay 0808 Vlog na laging magkasama ang dalawang ito na Mama Sang Thunders dahil mag-classmate sila simula pagkabata hanggang ngayon. Syempre, mag-classmate din sila kapag naghahanap ng mga mabibiktima na mga bata. Kayo talaga mga Mama Sang Thunders na 72 years old. Sige, magpatuloy na tayo at isunod na natin ang ating next na trivia. Siyempre, ang ating next na trivia ay walang iba kundi ang ating ipinakita na itlog. Siyempre, ito ay isang napakasustansya na ingredient sa panahon ni Mang Kanor at ito ay paborito ng mga, siyempre alam mo na, get, get out! Ayan, yan yung mga Marites na napariwarang six pam dancer at syempre pinangungunahan niya ni Tita Luz Dotado at ng kanyang sister Luz CB na parehong nakulbat na bagtit. Syempre, ang itlog din, syempre may iba't ibang kulay yan. May kulay puti na mabuhok at syempre may kulay puti rin na Walang buhok dahil naahitan. Pero meron at mas marami ang itlog na itim na mabuhok. Ayan, syempre iba-ibang kulay yan. At paborito rin yan lahat ng mga marites dahil masarap ito. At syempre, kung ikaw ang tatanungin, marites na nasa baba, ayan, ano ang mas gusto mo? Ang itlog na maputi o itlog na maitim? Syempre, alam ko na ang isasagot mo dyan. Sana all paborito ang itlog na malaki at mabuhok. Siyempre, hindi natin iiwanan yung pinaka main ingredients din natin sa paggisa. At walang iba kundi ang, siyempre, ang onion o sibuyas at ang bawang. Which is, ay napapa-English tayo, yan ang paboritong, siyempre, gulay ng mga musang saltik na Corvette family. Ayan, hindi sila natatakot dyan kahit na meron silang lahing aswang na musang bagtit. Ayan, ginagamit pa nila yan. Ay, nabubulol-bulol tayo. Ginagamit pa nila yan na pangluto at syempre pampabango sa kanilang bahay kapag nagluluto. Favorite nila yan. Siyempre, kapag sinabi natin na musang aswang bagtik na Corvette family, ayan, pinangungunahan nila ng kanilang inang na si Ate Kako Dapom. Ayan, na laging tuwing papadilim, lagi na yan tumatambay sa may puno ng saging. At kapag nakita mo na yan, ayan, ulitin natin, kapag nakita mo na yan na pumasok na yan sa sagingan, magbilang ka ng 5 minuto, ayan, maririnig mo na yung lumilipad-lipad at syempre, nakikita mo na kalahati na katawan, ayan. At syempre, susundan yan ng kanyang mga anak, mga Junakis. Syempre, walang iba kundi ang Tres Marites na si Katya Life in Lebanon. Ayan, Marites yan na bagtit. Syempre, ang pangalawa, si Lailani si Rami Vlog. Ayan, Marites din yan na bagtit. At syempre, ang pinaka-Marites na bagtit na kulvet sa kanilang Tres Marites na walang iba kundi si Ads Diary. Ayan, kapag lumipad na ang kanilang inang, susundan na nila yan. Syempre, hindi mo malalaman na aswang din ang tatlong Marites na yan dahil sila ay mukhang tikbalang na aswang. Meron silang buntot. Ayan, syempre, kakaiba naman yan dahil ang kanilang ama nga si Idol Ace ay mabait. Ayan, mabait yan. Syempre, mabait din ang kanilang Kuya Tony Mix Vlog. Ayan, syempre si Charles Lumawig at ang kanilang kapitbahay na si Pare Koy Official TV.
Si Ate Lorico at si Rodel Magsipok. Yan, mabait ang mga kapitbahay nila ng mga yan. At syempre, hindi naman talaga mga aswang ang mga yan. Pag nakita mong pumasok si Ate Kakuda Pom at si Tita Lailani, si Rami Vlog, si Tita Katsa Life and Lebanon at si Tita Ads Diary sa may puno ng sagingan, alam mo na ang ginagawa. Alam mo, pag umupo yan, syempre, maglalabas na yan ng toxin sa katawan at may dala-dala pa yan na syempre yung kawayan at yan na yung pang-swipe nila para hindi na sila gumamit ng tissue. Ayan, syempre, natutunan nila yan sa kanilang bagong kapitbahay na si Ate Ling Gray Official. Ayan, si Ate Ling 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 na may tililing Ling Ling. Ayan, yung bago nilang bagtit na kaibigan sa Musang Saltik na Colbert family. At dahil tapos na yung daldal natin, syempre magbibigay tayo ng paalala kung hindi mo nagugustuhan yung ating mga sinasabi, malaya kang umalis. Hindi naman kita pinipilit na manood at syempre nagbibigay lang tayo ng paalala dahil madalas rated PG ang ating mga sinasabi. At kung hindi maganda sa inyong pandinig, aba, malaya kang lumayas. Ayan, dahil hindi pa tayo tapos, sinahalo-halo natin ang una nating proseso na ginawa. Syempre, inihaw muna natin yung favorite. Syempre, talong. Pinaka-favorite yan ng lahat ng mga marites dahil ito ay mahaba at masustansya at napakasarap. Lalong-lalo na kapag meron siyang matambok na katawan. Ayan, super yummy. Kaya favorite yan ng mga marites na bagtit at syempre mga marites na thunders at marites na 69ers at get out. Dahil hindi pa tayo tapos, syempre, itutuloy lang natin yung proseso na ginawa. Baka nakalimutan at hindi ka nakinig, hindi mo pinanood, masyado kang naaliw sa pakikinig sa mga magaganda at corning trivia natin tungkol sa mga ingredients. Ayan, so ulitin natin yung proseso. Siyempre, inihaw muna natin yung talong, tapos naggisa tayo ng bawang sibuyas at nilagay natin siyempre yung ating kamatis. Ayan, tapos hinalo natin yung talong na ating inihaw. Ayan, hinimay-himay na natin at nilagyan natin ng siyempre yung paborito din nila na itlog. At sinalo-halo natin. Tinimplahan natin base sa ating panlasa. Siyempre, nilagyan natin yan ng paminta, ng asin. At siyempre, nilagyan din natin ng pampaanghang ng sili. Ayan, dahil tapos na tayo at medyo nabulol-bulol-bulol tayo sa ating pagkukwento sa mga walang kwentang ating kwento. Maraming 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 salamat pa rin dahil nandyan ka na nakikinig at sumusuporta. Kaya, don't forget to like, share, and subscribe. At syempre, pabonus mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga luto at magkaroon ka ng ideya kung ano ang iyong ihahain sa iyong pamilya. Kaya maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, Mama Chup Chup Xiao Xiao. Bye-bye. Mga bagtit silang lahat. Bye-bye.